Mga kapugi, ayan po. Magpapalit po tayo ng fuel gauge, float. Ayan, sira po yung isa. Pakita mo yung isang sira. Yan, sira na po yan. Papalitan po natin yan. Namili po tayo ng bago. Ayan, yung isa. Yan. Mamounting po natin ngayon din yan sa tangke. Yan. Ah, iayos po natin yan para malagay natin doon. Ayan po yung tangke nyo, nakababa. Ayan, ang tangke niya, nakababa. Ayan. Ayan o, mga kapugi. Ayan. Ayan po. O, ayan po. Meron po pusa. Ayan. Nangingialam. Oh. Ayan o, oh, oh, kinakausap po kayo. Ayan. Oh, ayan oh. Pangaya. Oh, oh. Oh, ayan oh. Kung ano na pa sinasabi. Ayan po. Ah, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye.